Boom! <laughs> Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Good evening sa inyo lahat. Alright. Panibagong vlog na naman ito, mga folks. At magandang magandang gabi. <laughs> Ayan, di ba? Oh, ang sarap maglakad pag ganito, mga folks. Hindi maaraw. At hindi rin gaanong mainit, mga folks. At ang oras natin ngayon ay 7:30, 7:44. 7:44 ng gabi, mga folks, at ako is naglalakad-lakad para pawisan konti. Ayan. Shout out po sa inyo lahat. Kasi malinsangan nga eh. Mainit pag araw, so gabi tayo mag-vlog, di ba? Bali mayroon lang akong pupuntahan, mga folks, at isasama ko kayo kung saan ako pupunta ngayong gabi. <laughs> Okay, so dito na tayo sa luwang itong area na to, mga folks. At wala pang gaanong nakatirik na mga building. Yo. Oh, may mga building dito na ginagawa pala, oh. Taas. Hey. Wala lang, trip ko lang mag-vlog pag ganitong oras kasi pag sa araw naman eh sobrang humid, sobrang init. Maglalakad-lakad na naman tayo, mga folks. Tama nga yung sinabi ng iba. Simula noon, naglalakad. Hanggang ngayon, naglalakad pa rin. <laughs> Anong gagawin natin? Eh wala naman tayo yung sariling sasakyan, di ba? <laughs> Alright. Oh. Maganda yung ganito, mga folks, na na-exercise din nating mga kwan, tuhod-tuhod. <laughs> Na-exercise din tayo pag ganito, lakad-lakad sa gabi. Diba? Kung sana kung winter. Kung winter, pwede tayong mamasyal kung saan-saan.
Alright mga folks, dyan muna kayo. Alright, ulit tayo na babalik mga folks. Out shout out sa inyo lahat. <laughs> Kaya ko pinapatay po mga folks is ang bilis uminit ang aking cellphone mga folks. Sa temperature kasi, temperatura ngayong araw, mainit. O mabilis din uminit yung ating cellphone. Buti sana kung dala-dala natin yung ref, pwede natin isilid doon sa freezer. <laughs> Ayan, madilim na nga at <clears throat> hindi nyo na ako nakikita diyan mga folks. Madilim na nga, maitim pa ako, wala. <laughs> Alright, so dito tayo dito sa area na ito mga folks. At tayo is naglalakad-lakad pa rin ngayong gabi. Kung saan saan na ako sumusuot mga folks, makapag-vlog lang para mayroon lang tayong pang-upload, di ba? Ganon ang buhay vlogger mga folks, para-paraan. Para-paraan lang para merong pang upload. Kasi kung wala naman pang-upload, eh sigurado wala tayong walang papasok na kwan, walang papasok na konting revenue, o di ba? <laughs> Bali punta lang ako diyan sa may gilid ng dagat mga folks. At samahan ninyo ako. Samahan ninyo ako ngayong gabi na pupunta diyan sa may gilid ng dagat para maka kwan tayo. Maka ano, langhap tayo ng sariwang hangin, di ba? <clears throat> Alright. <laughs> Eto na naman tayo. <laughs> Eto na naman tayo, di ba? Bali, mga folks, yung last na kwan, last na vlog natin, karugtong nito kasi hindi pa ako umuwi. <laughs> Nagpagawa kasi ako ng kwan relo ito, yung nakapanood doon sa kwan, sa huling vlog natin, di ba? Nagpagawa ako ng relo. So, andito pa rin ako <laughs> naglalakad. Sabi ko sa isip ko, mag-vlog mga muna ako para mayroon tayong pang-upload, di ba? So, oh. Maganda rin paggabi mga folks kasi hindi masyadong mainit ang panahon. Hindi mainit ang kwan. Hindi siya mainit. Pag-araw kasi dito mga folks is umaabot ng 40. 40 ang init niya. Oh, dito na tayo sa kwan na to. Area na to, oh, di ba? Ang ganda. Ganda dito. Ganda tumambay. Eh, yung building na mayroong mga pailaw-ilaw.
Oh. Ang ganda dito paggabi. Nakaka-relax dito pag kuwan, mga folks, at dito tayo tatambay. Low tide siya, mga folks. Low tide. So bumaba yung tubig. Low tide siya, oh. Oh. Maabot dito yung tubig pag kuwan, hindi siya low tide. Ganda, oh. Low tide ngayon ng tubig, mga folks. Oh. Ayan ang ambience. Yun yung tulay na pinupuntahan natin, mga folks. Ayan. Ayan yung tulay. Diba? <sighs> Ayan lang ang buhay natin, mga folks. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Low tide, mga folks. Ang daming mga kwan dito, mga isda siguro. Ayun, oh, may mga kwan. Oh, low tide siya. Tingin tayo ng isda. Ayun, oh. May gumagalaw-galaw. Okay. Ayan, pagmasdan muna natin ng kwan, ambience dito sa tabing kwan, dagat. Actually, ito, mga folks, is lawa na ito, lawa. Ayan. Very soon siguro is ito is tatabunan din naman siguro ito. Ire-reclaim. <laughs> Ayan, tatabunan na siguro ito pag kuwan, dumating ang itinakdang panahon. <laughs> Pag dumating ang itinakdang panahon, baka tatabunan na ito, no? Alright. Huh. Init. Okay, so pinawisan na tayo. <laughs> Pawis na ako, mga folks. Malinsangan kasi. <clears throat> Diba? Ang ganda naman kasi dito, oh. Oh, ganda dito yung view, diba? Ayan. Thumbnail. Alright. <laughs> Okay, ayos na naman ang thumbnail natin. Ulit. Ala, hindi kita. Atras tayo konti. Atras pa. Atras pa. Ayan. So, saan na yung building? Ala. Oh, bahala na kayo dyan. <laughs> Bahala na kayo dyan. Ayan. So, punta na tayo, mga folks. Oh.
Alright, so maraming maraming salamat ulit sa inyong panonood mga kapatid natin dyan. Lalong lalo na sa mga kapatid natin dyan sa Team Coroda, sa pamumuno po ni Ate Ana Coroda ng Team Kalingap. Ayan, sa mga kapatid natin dyan sa Team Kalingap, mega mega love shoutout po sa inyo lahat. Yung mga ka-team natin dyan sa Team Promote, sa pamumuno po ni Madam Nori Oganya, mega mega love shoutout po sa inyo lahat. Siyempre yung mga kapatid natin dyan sa Planet So Weird, ayan, sa pamumuno si Nanay Mopan, mega mega love shoutout po sa inyo lahat. Oh, ang init. Mga kaibigan natin dyan sa Team True Love, sa pamumuno po ni Ninang Labi, Labi Vlog. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Okay, so pawis na nga ako. Ayos na oh. <laughs> Alinsangan kasi mga folks. Alright, so shout out po sa inyo lahat. Good evening. <clears throat> Ganun na lang yung aking pagsa-shoutout kasi minsan pag nag-shoutout tayo ng isa-isa, sabihin nila sana all na shoutout. <laughs> Alright. So, hi. So dyan muna kayo mga folks. At lakad-lakad lang tayo dito saglit. Alright, so dyan muna kayo. Bye bye. Alright mga folks, muli tayo nababalik. Ayan, paputol-putol ang ating vlog kasi umiinit talaga yung aking cellphone pag ganitong nagbablog tayo. Ah, init na mo. Pawis na talaga. Ayan. Pawis, ayan, bali naupo muna ako dito at medyo magpahinga muna tayo. Init. Oh. <laughs> Bali andito ngayon sa area na ito mga folks. At gagawa pa tayo ng isang vlog bago tayo uwi. <laughs> Alright, yan yung palm tree mga folks na sinasabi nila. Ayan oh, may mga bulaklak din pala. Ayan pala yung bulaklak ng palm tree. Ayan. Palm tree. Okay. Alright. Oh, di ba? Kita nyo na yung buwan ng palm tree. Namumulaklak din pala ito. Siguro na may bunga din siguro ito. Ayan, shoutout sa mga kapatid natin dyan. Ayan. Meron din dun, no? Ayan. Palm tree. Hali, marami din yung palm tree. Gang doon. Ayan. Mga dates.
Ayan. Dito is mayroon ding mga naglalakad-lakad. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Dito tayo ngayon sa park. Ayan, sinindihan nila yung pangpakuan. Pangkuan ng halaman, pandilig. Okay, so umulan na, mga folks. Tuwang-tuwa na naman tong mga halaman kasi nakakuan sila, nakatikim sila ng tubig. Diba? Ayan, yan, oh. Oh, ganda. Right, so lakad-lakad tayo, mga folks. Samahan niyo ako maglakad ngayon dito, mga folks. At baybayin natin tong kwan na to. Hallway na ito. Diba? Gabi na pero andito pa lang ako, naglakad-lakad. May mga tunog-tunog pa ng ibon. Ayan. Quick, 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 quick. Ayan, oh. Ang dami mga ibon dito. Ayan yung mga kirikitiw, mga folks. <laughs> Kirikitiw, kirikitiw. Dami nila, no? Dami mga kirikitiw dito. Pag ganitong oras, maraming mga kirikitiw. Alright. Huh, init. Alright, so init talaga. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Dito may mga nagja-jogging-jogging.
And ito pa yung kwan, ito yung naikuan ko sa kwan ng mga halaman, no? Ganda yung mga bulaklak niya. Matindi sa init pala tong halaman na to. Kasi kahit na kwan is mayabong pa rin yung bulaklak niya.
So paano yun, mga folks? Dito ko na pa tatapusin ang aking vlog ngayong gabi. Ayan, shout out, shout out po sa inyo lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Bye bye po sa inyo lahat. See you on my next vlog. Bye bye!